Hello, mga Karis! Ito po ay isang babala para sa inyo, lalo na po sa mga baguhan na content creator ngayon. Kapag nakareceive ka po ng ganitong notification sa Facebook nyo, huwag nyo pong pipindutin dahil isa pong hacker iyan. Nagulat ako kanina pag-check ko sa notification ko, kinabahan ako kasi akala ko may violation nga ako. Sa unang tingin, malilinlang ka talaga kasi Facebook ang nakalagay na profile, pero noong kinlik ko ang notification na yan, ito yung lumabas. Your page is at risk for being restricted or unpublished for violation. Your page is breaking our terms and condition. Uploading 18 plus content, using copyrighted video or music, abusing or insulting, your page has been restricted from other to see. So ito, may pinapaklik sila nakalagay, "If you think we restricted by mistakenly, you can submit request for review here." Syempre, mag-aalala ka kasi may pa-notify si Facebook na may violation ka nga. Pero nung nakita ko itong link na pinapaklik nila sa akin, ay nagduda na ako. Sa ilang buwan na ako dito sa Facebook, nagkaroon na po ako noon ng violation at policy issue. Pero hindi ganyan ang kailangan nyong gawin para sa pag-appeal sa violation sa Facebook. So mga Karis, kapag nakareceive ka ng ganyan, wag na wag i-click ang link na ito, okay po? Dahil kapag kinlik nyo yan, makakapasok or makaka-access na ang hacker sa account nyo at baka i-remove ka as owner ng sarili mong account. Please lang po, mag-ingat kayo sa mga i-click ninyo kasi marami talaga ngayon na gagawin ng lahat, ma-hack lang ang inyong account. Lalo na sa mga marami ng followers at malaki na ang earnings dito sa Facebook, sila po ang punteriya ng mga hacker na yan. Kaya kung pwede, i-hide ninyo ang information ninyo sa account nyo para hindi agad malaman ng hacker ang information ng account nyo. Please pakishare ang video na to para maging aware naman ang kapwa content creator natin ngayon.